Oh, ganda.
Ganda ng pwesto rito.
Kailang mainit na. Yan yung Panasonic eh, oh. Oh, dito lang tayo magabang, oh.
Oo.
Seaside. Tawid lang tayo pag ganun. Doon, bumaba na kami. At magbabasta lang kami papuntang Shukjuma para sa Kalapatids. Pasyal pala tayo sa bilihan ng mga isda, pre.
Oo.
Tingin ako ron baka mayroong crayfish, maka pagka ano na, practice practice. Kaya sa kainit.
Hanggat may papasyalan, pasyalan kasi pag may pasok wala na.
Wala nang pasyal. Mainit na talaga.
Oh, magandang picture no?
Ha?
This, oh.
Oh, dates.
Ah, dami.
Masarap. Daming bunga. Daming bunga ng dates. Oh. Sarap niyan. Yung dilaw-dilaw, manimalang.
Yung sa ano ko, sa story ko, doon nung naglalakad kami ni Paririk, nagpicture ako. Ito mahaba.
Yan, kuha ka na.
Ha?
Kuha ka na. Hindi naman dates yan eh. Dates ba yan? Ah, dates yan. Oo nga. Baka mahuli tayo dyan. Huwag na.
Cowboy.
<laughs> Dumayo pa tayo. Dito pa tayo makulong. <laughs>
<laughs> Takot na takot nga ako. Kahit na damputin na lang, takot na takot ako.
Legal studies. Woo! Oh, kainit. Init. On the way to Haraj. <laughs>
Kala ko si Abi pupunta ng Haraj.
Hindi ano yun. Gusto ko nga sana sumama kaya lang may bitbit na isda eh. Kaya sabi ko, pabibitbit ko sa kanya. Eh sabi ni Carlo, si Carlo na lang daw. Lagay, sabi ko, lagay mo lang sa freezer, mamaya nga po nalinisin pag uwi.
Oo, sabi ko na kay Eric. Ay, ilagay ko lang sa freezer yan. Pagdating ko na lang.
Ayun, yung yes na yun. Ayun ang hinog na.
Karating din. Sobrang init nga lang. Bukas na ba? Mainit na.
Alas 8:20.
8:20 pa lang. Parang alas 12 na. On the way na kami sa bilihan ng mga kalapati. Balik ako pag nandoon na. Bilihan ng magandang bike. Ito, maganggang to.
Ayan, ang ganda.
Maganggang to. Hey, Sadiq, good morning.
Good morning, sir.
Good, good. Oh, may tanda, oh. May tatak oh.
No.
Ang dami.
Ayun, oh. Mimix talaga, oh.
Tara, lalo tayong tatagal.
Kaso mainit.
Oh, tara, lalo tayong tatagal.
Ito.
Okay na yan. 10-10 lang naman yan eh. <laughs>
10 pagdating sa Libya, kita na.
Oh. Kunti pa. Kunti pa. Hanggat talakarin. Dito na kami sa bilihan ng kalapati at mga ibon. Ganda oh. Wow. Ayun, dalawa na yan, maganda. Ang pares talaga yan, pre. Yung iba, scrap na. Ito, maganda.
Yan, maganda. Yan, wah, tama ba ito?
Yung dalawa na yun. Sadiq, how much this one? 2.5? One pair? Two piece? Oh. This one? Same?
Taon-taon tayo tapos 150 ko.
Last price. Last price? 2.5 isang piraso.
Hindi, isang pares.
Hindi.
Okay.
One piece. Oh.
Mga pansi. Mga ibon-ibon. Tara, tingin muna tayo sa iba. Tingin pa tayo ron. Mamaya, pag ano, natin tawaran yan.
Ano naman to? Pugo maliit.
Meron dyan. Pugong ulit. Pigeon. Bato-bato ng may ibang lahi.
Oh, ganito yung nahuli natin.
Dito, Brad, oh. Oh, ito, may pili ka lang dito. How much each, pare? How much?
Dinar ruba Dinar ruba.
Ha? Ah, one half.
One. Na, one nahi. One dinar ruba.
One dinar ruba. Ah.
One piece.
One dinar ruba. Oh, one piece. Ito, magaganda to. Pili ka nga lang. Medyo matatanda na yung iba.
Na. Sulit.
Solid.
Hindi tayo lugi dito.
Tatagalugi dyan. Tingnan mo lang dyan yung bata pa para ano. Kagaya ng isa na yun. Checkered na yun sa dulo. Tsaka ito. Babae yun eh. Ito babae rin to. Ito. Yung barako.
Meron pa doon, hanggang doon, di ba?
Ganun pa ron. One dinar ruba. Tingin muna tayo sa iba. Baka meron doon tagruruba na lang eh.
Oh, doon.
<laughs>
Tuhap. Doon na.
Pababa na pababa yung pagkain. Tingin pa tayo.
Baka bigla kang pumunta rito.
Huwag kang mabili ng magbibili. Magdagit na lang tayo ng mandagit ng mga ano. Mabibili rin ako para marami na kagad. Para dalawang pares na kagad ang ano natin.
Baka magulat, hindi ko nakita yung si Kinit ah. Hindi ko na nakita si Kinit. Di pa, nandun lang ako lagi.
Oh, doon ka talaga. Basta huwag kang pupunta ron ng may trabaho.
Oo, oh, hindi ako pupunta doon.
Ikot tayo, ikot. Basta yun yung pinakamura. One ruba. Makukuha na tayo yung 1 dinar isa.
Oo. Oh,
Wala na, doon pa yun, doon pa yun. Bili na rin tayo pagkain. Ganda yun. <laughs> Hindi ka talo ron. <laughs> Makabiyag ka ng mga ganun, ay sarap. Ikot pa tayo, ikot. Marami pa rito niyan. Silip-silip ka rin sa loob, kasi meron minsan sa loob eh. Tanghali na kasi tayo eh. Puro kung umaga to, hanggang dyan yan, oh, meron.
box nila oh.
Yung mga box-box na yan, oh.
Kaya natin gawin to oh.
Yun. Oo.
Yung mga fancy. Mga fancy.
Ito.
Yan, dyan, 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 dyan.
Ito yung mga damo.
Hindi yung ano mapipili natin. Ito, oh, mga anong tawag dito sa kalapati na to sa atin? Yung maiksi ang tuka.
Pigeon out.
Pigeon owl. Ito, ito.
Oh.
Hindi nga lang pangarera yan. Pangarera kailangan natin eh. Huwag yan. Tingin pa tayo iba. Oh, doon sa loob. Sa loob, sa loob. Pasok tayo sa loob.
Ito?
Wow. Ang dami rito. Ah, mga fancy ang karamihan dito. Ito, pre. Ito. Oh, mga matatanda na eh. Matatanda na.
Tanda na.
Matatanda na yung mga yun. Mahihirapan na mga itlog yan. Tingin pa tayo sa loob. Ito, Kenneth. Ano? May mga magaganda lahi ah. Mga mistisuhin. Yung isa na yun, oh. Parang German Carrier.
Sakit.
Yung pa heart ng puso. Ah, yung pa heart ng puso. <laughs> Pa heart yung ilong.
Sakit.
Yung ito, to.
Masakit. Malaki yan, malaki.
Maganda yun. Kaya lang, nag-iisa lang siya eh. Ayan, kakaibang pugo.
Pugo.
Manok. Ayan, manok. Manok na Kuwaiti. Manok na Kuwaiti.
Hindi ito.
Ah, doon tayo sa kabila. Gilid. Pangit dito, puro pang display lang doon eh. Mga dinar-dinar lang yun. Ah, ito na lang bibiling ko. 1 dinar isa.
Parang wala pa nga subo ito, yo. Ah, meron na. Yung barako may subo na, pero yung babae, ano pa yo.
Bata pa to. Hindi pa subo. Hindi pa subo.
Hindi pa subo. Yung may subo na yung barako, yung babae parang wala pa eh.
2, 4, 6, 8, 10. Parang babae, lalaki to.
Ito, mga fancy. Parang mga Tagalog na eh. <laughs> Kuneho. Yun, nakabili na kami. Dalawang pares. Pares ng kalapati. Ito, magaganda pa oh. Magaganda pa yung mga lahi nito. Mga fancy. Mga fancy. Shukran, Sadik! Ayan ang kalapati namin. Oh, ha? Yan, lilipat na kayo pag natapos na yung inyong kulungan. Temporary lang muna yung kulungan na yan. Diba? Pag nalipat yan, doon na sila. Pag natapos yun. Yung higaan ko, sinira ko para lang dyan sa kalapati. <laughs> Ayan. Dadagdagan pa yan. Libangan ng mga OFW sa abroad. Galaga ng kalapati. Yung taniman ko. Tuyo. Sobra init pa kasi. Ayan si Kenneth Boy.